Uy. Uy.
Hi mga kapreni! Unboxing for today's video. Nakuha ko na ang komisyon sa Shopee. Kaya naman eto kapreni, inorder ko ng mantika. For the first time, nag-order ako ng mantika online. Sa mismong official store ako nag-order. Kaya huwag kang ano dyan, kapreni, napakaano mo. Lume-level up na tayo, kapreni. Ang ano mo, kapreni, nakailang sabi na ng kapreni, hanes. Isang box to, di mo kinaya. Charis! Mas malaki ang discount kapag ito ang in-order. Kaya ayan, ayun. Nag for the go si Kapreni. Ay talaga naman, oo, ba't ganyan, ba't ganon? Ganito na ba talaga, Kapreni, kapag lume-level up na? Golden Fiesta na ang ginagamit. Noon, mantikang baboy, pero ngayon, hindi ko na makilala ang sarili ko. Teka, hanapin ko nga yung dating ako.
Ay!
Tama na nga ang pag-iinarte, Kapreni. Walang nag-leak, kaya walang sayang, Kapreni. Sulit ang binayad. Ay, talaga naman. Ay, masyado namang mag-promote. Nutri-Asia, baka naman. Charot. Eh, bakit naman ganun? Bukas na ang expired nito. Charis. Huwag kang OA, Kapreni. Napakaano mo. Matagal pa yan, 2027. Di mo kinaya. 2 taon ang itatagal nito. Huwag kang ano, napakaano mo. 2 liters, Kapreni, at apat nga ito. Ibig sabihin, 8 litro to, no? Tama ba, Kapreni? Ay, nagtanong pa nga. Kinompute ko muna yan, Kapreni, bago ko in-order. Matagal pa naman ang expiration, kaya okay lang na mag-stock ng ganito karami. Pagkakalakas namin sa mantika, Kapreni, eh paano nga iniinom namin? Uy, joke ba yon? Ay, nakakatawa. Ay. Kayo naman, tumawa kayo. O siya, magluluto nga pala ako. Uy, baka sabihin nyo, magluluto na naman ako. Ay, ngayon lang to, ha? Ang tagal ding hindi ako nakapag-mini vlog, hanes. Pwede pa ang gulay na yan. Huwag kayong ano, napakaano nyo. Ang lulutuin ko ay nilagang baboy. Ay, minsan na nga lang magluto ng nakabidyo. Eto na naman. Wala na bang iba, Kapreni? Nilagang baboy na naman yan. Sino ba ang nagrereklamo? Kayo o ako? Ay, talaga naman. O siya, bawal magalit dito, ha? Dapat ako lang. Sorry na. Kahapon ang niluto, sinampalukang manok. Magbibideo sana ako, hindi natuloy. Eh, lobat pala yung cellphone na pang-vlog. Ay, sus, Mariosep. Bad trip malala, Kapreni. Abay, kung kailan ako sinisipag mag-video, siyang lobat. Kahit wala nang nanonood. Ay, okay lang. Masyado kayo. Sanay naman tayo dyan. Ay, talaga naman, oo. Uwe, di nga, Kapreni. Oo na, Kapreni, ang laki ng tinaba ko. Kapag ako pumayat, huyo kayo. Sinasabi ko lang sa inyo ang ano nyo, napakaano nyo. Nahiyang tayo, Kapreni, sa kaning lamig. Eh, ba't nga, kamahal ng bigas. Kapag napanood to ni nanay, sabihin sa akin, kumakain ka ng kanin lamig, ako ang kumakain ha. Eh, huwag naman sana mapanood, hanes. Ano ba namang itsura yan, Kapreni? Ba't ganyan? Halatang napabayaan sa kusina. Di bale, masarap ang saging kapag nilaga. Hay! Nakaredy na ang mga gulay. Yung baboy na lang, Kapreni, bukas palalambot to. Nilagyan ko ng tinidor, Kapreni, para lumambot. Parang totoo nga, Kapreni, lumambot. At shoutout po sa mga nagbigay ng pasalubong galing ibang bansa. Maraming salamat sa uulitin. Charot! O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.